Magandang umaga po mga kaparmbin. Andito na po tayo sa ating taniman po ng sitaw. Ngayon po ay alas 5 po ng umaga. Kailangan po natin gawin ito mga kaparmbin. Mas maaga po tayo dito sa ating taniman. Ay kapag ka tanghali po ay napakainit din eh, kaya ating aagapan po. Mas malamig po sa katawan. Kumusta na po kayo lahat mga kaparmbin? Kami naman po ay okay dito. At tuloy-tuloy pa rin po tayo sa ating pagtatanim. Marami po ang ating magawa kapag ka maaga po tayo sa bukid. Ngayon po ay dito po tayo sa ating pagtatanim po mga kaparmbin. At ang ating gagawin po mga kaparmbin ay patik ng patik po muna tayo. Mamaya na po natin tataniman po para mas mabilis po. Yun, sama-sama po tayo ngayong umaga po. Mas mapresko po ba sa katawan kapag ka ganito maaga po? Sana po yung mga alas 3 dapat ay alas 4 po tayo nagising. Nag kape na po tayo.
Nakatapos na po tayo magpatik mga kaparmbin. Bali kalahati po yung ating napatik. Kahapon ay 5 po yung ating nataniman din eh. Hanggang tanghali po. Ay ari po. Isang oras pala ang po ay nakalimang ano po tayo, linya. Lilipat naman po tayo sa kabilang pitak po dito. Mas mahaba po ari. Yan oh. Yan. Hanggang dulo. Doon. Ililipat po natin yung tali. Maganda po ay tuwid ay. Para pagbabalag po natin ay ano, tuwid din po. Yan po po yung ating grass cutterin po. Oh. Ay malawak pa po yan. Dito po tayo sa tabi. Hindi po natin sasagad sa tabi. Para sa kanal po. Papunta po tayo sa dulo. Kung hindi po tayo umagap, edi ari po ay hindi po natapos. Mas maganda po yung mga agap po mga kaparmbin. Para mas malawak po yung ating mga trabaho. Dito na po tayo sa kabilang dulo. Mga simula.
Yari na po mga kaFarmVin ang isang linya. Ay, ito po pala ang magandang exercise po. Ang magpatik po. Yan, ang sarap po sa pakiramdam na napapawisan ang katawan natin. Labas po ang ano, pawis. Yan, ang haba din po sa linya mga kaFarmVin ay. Yan, nakatapos na po tayo. Bali pangalawa po. Dito po sukat natin, dalawang haba nitong patik. Ang pagitan po. Para po yung pagitan ay ano, pwede natin grass cutter po kapag ka nagkadamo. Ayan, ang tindi na po ng init mga kaFarmVin. At tayo po ay nagpalit po ng jacket po at saka kumain po tayo. Kayo po ba'y kumain na? Kain po muna bago pumasok po sa trabaho. At tayo po ay katatapos lang kumain. At naghatid po tayo kay Bunso po. Si ate at kuya nasa bahay po. Nagmumodule po. May mga kaklase pong kasama doon. Tapos si Bunso po ay siya lang po ang may pasok ngayon. At tayo po ay tuloy na po tayo dito sa pagpapatik po sa pangatlong hanay po. Yan po yung ating naiwan kaninang ano, bago umuwi tayo. Nakatapos doon tayo sa isang pitak. Tapos po tayo dito ay nakadalawat kalahati. Yan po, hanggang dito tayo. Yan. Ating ipagpapatuloy na po. Ayan po mga kaFarmVin oh. Ayan, tindi na naman po. Ay kung tayo hindi umagap kanina. Eh kakaunti po nagagawa kapag ka, ano, mainit na. Kaya naman po, kaya lang ay di kapag ka nakakalahati po tayo magpatik dito sa pitak po sa matahan, ay pahinga po. Ay mahapo po. Yan, ito pa po yung ating patikin. Maya maya po tayo matanim pag po dumating si mami at nagdidilig pa po doon sa ating mga talungan. Hiwalay po ang aming trabaho sa umaga ay nag-iintindi po ng mga pagkain ng bata si mami. Kapag umaga ako po ay dito, inaagapan natin. Ganun po. Para po makarami ng tanim tayo mga kaFarmVin. Kailangan po natin ito ay para sa pamilya mga kaFarmVin. Oo, ganun po. Yan, lahat naman po ay nagtatrabaho para sa pamilya.
Opo, yan oh. Maano na po tayo, magpapatik na. Yan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat po mga kaparmbin, sa inyong walang sawang suporta po sa buong Habalya family. Maraming salamat po. Medyo mahangin naman po ang panahon natin dito kaya okay lang po. Malamig-lamig pa naman po ngayon. Mamaya po matindi ay.
Diba? Ang dami mo napatik ah.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Andito na po ulit tayo sa ating taniman. Dala na po natin itong ating isang kilong ano po. Ay wala na pala itong isang kilo. Bawas na po kahapon. Pananim na ano po yung sitaw. At kanina pong tanghali, alas 11 po tayo umawas na. Natapos po natin yung pangalawang pitak po. Bali, tapos na po yung patikan. Yan, dito mo.
May ano po, kalapati.
Ayun, ang kalapati.
Ayun!
Ayun ba? Kala ko.
Tagak yun.
Ayun po, kulay puti po. Ang ganda oh.
Kulay puti po yung kalapati, oh, dalawa.
Mag-asawa po oh, may dumating na kalapati oh, nanunuka.
Paano kaya yung mahuhuli?
Ay, hindi yan. Yan oh, tapos na po ito mga kaparmbin. Bali, ito ay siyam na haba po yan. Tinapos po natin kanina. At tayo magtatanim na po dito. May dito tayo. Ito ay 10 linya po ito.
Saan?
Isang pitak natin. Ito ay siyam yung pangalawa ha.
Tinandaan mo? Tinandaan mo?
Dito oo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Saka po yung nakalima at. Aray, dito tayo. Yan.
Ah, may palatandaan pala.
Ito yung taniman mo.
Parang ako man ang naglagay ng palatandaan na yun.
Ito hindi pa, wala pa ito.
Meron yan.
Wala.
Bahala yan. Paghiwalayin mo, boy.
Hindi na. Para siyan.
Maganda magkahiwalay.
Dalawang piraso po mga kaparmbin.
Tigkabilang kanto. Yan, ganyan.
Ayan, tigas po. Maya-maya po tayo magdidilig. Yan po ang pandilig natin. Nandyan na.
Naandar po sa sili.
Naandar po. Sa sili.
Madami pong bunga yung sili. Hindi pa lang puputihin. Hindi po ba sabay-sabay?
Dalawa lang po.
Hoy, daddy.
Ano daw?
May kukwento ko sa iyo.
Ano ba yun?
Tayo magtanim ng ikmo.
Bakit daw?
Abay, yung ikmo daw ay piso ang isa.
Mo? Oo nga.
Ay kung tayo makaisang milyon dahon ng ikmo, di may 1 milyon tayo.
Ah, dami ano. Na.
Piso.
Ay, buti ko may bibili.
Dinadala nga sa mina.
Ah, sabi nino.
Yung may nakausap ako.
Ayun po, bagong ano daw.
Bagong pagkakakitaan natin. Yan po, ikmo.
Yung ikmo.
Oh.
Yung ginanganga po bang dahon?
Ay, ibig sabihin doon marami naganganga.
Dinadala doon.
Ah. Sino may sabi?
100 piso daw ng, ay 1,000 piso na 1,000 piso iniaahon doon.
Ang kailangan. Isa nangunguha ng ikmo.
Oh, parang si Tia Loretta bumili pa sa bayan.
Magkano ang ikmo doon sa bayan?
Piso nga daw ang isa.
Aba, ay tayo pala magpaparami ng ikmo. Ang ganda ano.
Doon oh, sa bago mong kaingin.
Ah. Ay, ibig sabihin ay, yan ba'y ano?
Yung may ugat daw ang itinatanim.
May ugat. Hindi, parang paminta yan ano. Ang puno po. Eh maganda po yung mga kaparmbin, ganun balita. Gawa ng ikaw po ay may ganitong gulayan, mayroon ka pang ikmuhan.
Extra income yan.
Aba, ay baysang ka pa po noon. Tapos ay mayroon ka pang tambuan. Ah.
Tapos yung nando sa likod nila Kumarin Jackie, yung pala pinuputi lang at binibigyan lang ng sa tinapay. Yung pala piso ang isa.
Hmm.
Eh. Kaya pala nung minsan, si parang Leo na ang namimitas.
Ah, siya na.
Siya na nagdadala.
Ah, pagkadami po mga kaparmbin nito. Ah, ah. Pagkadami po sasakit ng tuhod nito pag ito'y nagbunga. Ay sakit ng mga tuhod ng mga taga dito po sa amin.
Masarap naman eh.
Oo.
Kaya po sitaw, pag sa dami pong bunga ng sitaw ay wala namang kaabo-abo no.
Wala pang abono yan. Kaya po sabi ko po ay nasubukan natin din eh.
Kaya ano pa man ito.
Sa matigas na lupa ay ari pa po kayang magandang lupa na mayabo. Ay doon po ay tigasin yan wala pang abono.
Mataba ito. Alam mo kung bakit.
Mataba. Ano?
Ang daming natuyong asula dito.
Oo. Sana po tayo ay ano magkaigi-ari pero wari ko po na may ayos ito. Papalihisin na lang po natin ang ano.
Pagka walang wala ay yung tubig ay papapasukin.
Papasukin ba?
Palalampasin ang tubig. Paanda rin sa kanal.
Pagka
Tapos palalampasan.
ano ba? Hindi yung pagka
Pag mawawala na yung supply yung ating tubig.
ay hindi yan.
Ano kaya?
Gawa ng yung ating pandidilig ay galing na po sa sapa na. Pero kung gugustuhin po natin ito ay wala po itong problema sa pandilig. Sa ilog po tayo kukuha. Kung gustuhin papasukin po sa mata hanggang dumpita. Kaya lang magkakanal po tayo. Yun ang kailangan. Pero baka naman mag-uulan na.
Kaya siguro yun di.
Ha?
Kaya lang.
Ang tigas oh.
Matagal ano kasi mapupunan pa, mabababad.
Ang
Ay kung ano naman ay, kukulungan mo lang naman ay. Tapos sabay siya na maiiga na lang ng kanya ano.
alin ba?
Sabay palihis uli doon pag may pagbasa na.
Once a week. Ano? Para mas madali.
Wala po ito, hindi umupuno, natagas lang.
Ah, oh, basa naman. Hindi ka naman mapapagod magdilig.
Ayun. Ayan po si Mami Me.
Oh!
Yan. Balitig dalawa po kaming linya po. Para mabilis na. Atay pala nangunguha na ng kahoy pagka sa isang araw. Yan, bilis na tayo.
Ang dami mo daw hinapay ah.
Ay, hindi pwede ah.
Bakit? Bakit ito?
Andito na po tayo sa pangatlong pitak mga kaparmbin. Nalagyan na po natin ng isang linya po, napatikan na natin. Ito pong pangalawa at una ay nataniman na po natin. Tapos na po yung taniman. Kinuha po natin itong ating pananim. Ito po yung ginagawa po ni Mami kanina pa. Winawalis po yung pataba. Nilalagay po sa puno. Are po yung ano oh. Ating pandilig po, si Mami po pala yung umorder sa online. Yan oh. Yan po.
Pala tatay.
Pasirit po. Oh, yan oh. Habang nagwawalis po si Mami, ay nagdidilig po din eh. Yan oh. Tatlo ay magkano arme?
5 ata yun.
285 po, tatlong pirasong ganun po na ikot. Ay malaking tulong po ito. Habang nagtatrabaho po tayo may nagdidilig din eh. Yan. Ganyan po. Oh. Humihila na lang po dito yan.
Bukas na uli at paglagay naman doon ng tubig ay ano.
Yan. Dito na. Malayo-layo pala.
Oh.
Oop, nababasa ako.
Bukas na pagwawalis liligan muna.
Pasma. Yan po yan oh. Laking bagay po yan mga kaparmbin oh. Iya.
Iwanan po yun mamayang gabi.
Iiwanan po dito.
Tara.
Sitaw.
Tayo naman po ay mamumuti ng sitaw at may umorder po.
Ay, ayos baga ang basa oh.
Yeah, yan ang ganda po ng basa oh. Maasibol na po yung ating mga sitaw na yan. Buto ng sitaw.
Ganito po ang gagawin namin oh.
Yan. Kikiliban.
Lalagyan po namin ng kilib na dayami bawat puno pag sibol na.
Para hindi
Pero hindi po damuhin mismo yung puno.
damuhin.
Para ito na lang po.
Hindi na po tayo naglagay ng mulching ay.
Ito na lang pong gitnang ito ang katirin.
Gagaras katirin po. Malaking tulong po yung dayaming yan ay.
Kaya po yung iba. Ay hindi naman po pwedeng hindi sisilabin yung iba sa kapal.
Ang kapal ng iba.
Pero may makukuha naman tayo sa palibot in case na kulangin.
Meron po yung mga pinagtreseran po natin yan. Oh. Mamumuti na po tayo. Yan.
Ah, pagkadami ano.
Ayan po oh.
Ayos pala rin tapat nung lagi nadidilig ano. Tingnan mo.
Yan.
Ang dami ang lalaki. Ay, isang metro.
Alin ba?
Ang haba.
Oo. Yan po mga kaparmbin no.
Maganda pala pag lagi nadidilig.
Ay yun. Tayo po ay bago lang nagtanim tapos may puputihin po tayo oh. Ang ganda po talaga ng may tanim.
Hoy, ano? Tingnan mo pag nadidilig, ano, ito yung lagi naaagusan ay.
Ay na-imagine nga po namin itong isang kilo nating itinanim ay sana po ay magkaigi talaga ay pagkakadami po natin mapuputi kapag ganito.
Uy, aring ngay mag ilang piraso lang.
Ilang piraso lang po ari oh. Wari ko po ay nakakatuwa mga kaparmbin oh.
Pag may susubra ay madalhan si bago ng anak.
Ni. Oh.
Pag sobra. Eh, kaya lang yung timbangan pala mahirap. Ano ang timbangan?
Bakit?
Hindi ko pa nare-repair. Dami, daddy.
Ah, pagkakadami pong kasunod.
Ang dami niyan, oh. Sige, dalhin mo na yun.
Alin ito?
Oh, maliliit na yung ano, wag lang yung payat na payat. At yun ang masarap na ito.
Ito ngayon lang po natin pinitas gawa ng may order nga po.
Ay, hindi ko pala natanong kung nadagdagan ng sili, ano.
Sili.
Yung green. Ang laki.
Ah, pagkadami pong sili natin.
Gigisahin. Ay, gisa lang pala ito.
Yan po, oh, hindi ko po kayo na-update pa ay.
Hoy, may pambaba ka pa pala dun.
Na ano?
Nasisiyo, may nasiyap kanina.
Ayan po, oh, kumuha si mami ng ano. Aba, laking ano po ang palaya.
Kalahating metro.
Aba. Ito po yung ating naputi po mga kaparmbin. Oh. May isang ampalaya, tapos may sitaw po tayo. Ari po ay order. Yan. Order po ni Maran Joy ito. Yan, uwi na po kami. Yan, may babay na.
Bye po.
Tara. Dala na po yung sitaw.